Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. Maaga po akong umalis ng bahay kasi i-check ko dito sa PNB yung sahod ko kasi 1 month na hindi siya pumasok sa bank account ko. So tatanong ko po kung bakit at pumasok po ba o hindi. Kaya inagahan ko na ang pasok ko, nag-advance na ako ng oras para may oras ako para itanong kung bakit hindi pumasok sa bank account ko yung sahod ko sa YT. So yan po, papasok ako dito sa PNB, Philippine National Bank. Ayan po. Kumain. Yan na po, tapos na po ako sa PNB. Ano pala po, problema ko pala, chinecheck ko siya sa peso, pero sa ano pala, sa dollar account ko pala siya napasok. So ayan po, okay na po ang aking sahod, na-receive ko na. Kaso hindi ko siya pwedeng i-withdraw. Kasi kailangan daw muna po na mag-request na i-convert sa peso. Dito na po ako sa may Dasman Center. Punta na ako sa trabaho, parehas lang naman eh. Ano, tawid na. Tawid-tawid na. So, ayan po. Thank you so much sa YouTube channel at sa lahat ng subscriber ko at mga silent viewers. Ayan po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ako sasahod. Punta na ako dun sa sakayan ng transport ko. Punta na ako sa trabaho ko. So, ayan po, nagwo-walking na ako dito, papunta ng Sola. Dito sa may Dasman Center. 12 pa ang pasok ko pero papasok na ako para makapagpahinga na ako doon, makapagkape-kape na kami ni Madam. Thank you so much, YouTube channel. Nakuha ko na yung sahod ko. Okay na po, nasa account ko na. Ganda ng kalapati, oh.
Sa mga subscriber ko po at mga silent viewers, maraming salamat. At sa mga nagpapakulay, nagpapalipad ng ano, mga premiere ko at live ko. Thank you so much po. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako sasahod. Finally, kasahod na din. Ang mga nagpapalipad sa akin sila LCD, Love Moises, Mami Malin, Lay Maceda, sila Lalabs Lisa. Sa lahat po, sino yon si Buraot, nagpalipad din yun sa akin. <laughs> Sir So, ayan po, waiting ako sa mga kasama ko. Ako lang first honor. <laughs> Galing kasi ako sa PNB, so okay na po, okay na yung ano ko. Thanks God. Thank you kay YouTube channel at sa mga subscribers ko at sa mga viewers, mga nagsa-silent viewers, sa mga palalabs ko, Mami Malin, thank you so much sa inyong lahat, Love Mo. Love Mo, thank you so much. Kung hindi dahil sa'yo, hindi rin ako sasahod kasi ikaw ang tumutulong sa amin. Ayan na po, pasok na ako sa trabaho. Hindi pa late na late. Pero hindi naman ako late kasi 12 na yung pasok ko. Nag-advance lang ako pumasok kasi tagal ko pang maghihintay dun sa hintayan ng transport. Sabi ko, pasok na ako ng maaga. Mga pimples ko hindi na natanggal. Dito na ako sa Amwaj Island. Kung ano yung sikat ng araw. Magalaw ang sasakyan. So, ayan po, nandito na ako. Working, working na naman. It's time to work. Maaga ako. Tulog pa ata si Madam. Ayan, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Have a nice day.